Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Ngayong Sabado, ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Kasama pa rin po natin si Attorney Rose Bautista. Attorney, kapag ang isang babae ay nakaranas po ng pang-aabuso, ano po yung mga una niyang dapat gawin? Can you walk us through the process kapag ka may paglabag po na nangyari o naranasan ng isang babae?
Okay, so kung pagka po may pag mga violence na natamo ang isang babae, available po ang ating legal help primarily first sa ating barangay. So yun po ang una nating pupuntahan, hihingi tayo ng tulong sa ating barangay. Nandoon po si chairman ng ating uh, kapitan at kung wala siya, pwede tayong matulungan ng kahit sinong kagawad na maghain ng ating reklamo. Pwede po tayong pumunta doon at sabihin kung ano yung nangyari, anong klaseng pang-aabuso yung nangyari sa atin. At sila po ay tutulong sa atin by law, ay they will help us. Meron po tayong women's desk sa bawat barangay na sila yung tutulong upang i-rescue ang ating mga biktima. Pwede po nila tayong matulungan.
Alright, so ayun po.
So, pagpunta po natin sa barangay, uh, sasabihin po natin doon yung ating reklamo. Ngayon, pagka po tayo ay naghain ng reklamo, tayo ay kanilang tutulungan. First, una, ay kung mayroong physical na ba- uh, violence at kailangan mong bumalik sa bahay, for example, kailangan mong kumuha ng iyong mga personal na gamit, hindi ka makapasok kasi nandun yung, yung, yung asawa, sasaktan ka. Ikaw po ay sasamahan ng barangay or kung kinakailangan samahan ng pulis upang mailabas ang iyong mga gamit sa, sa loob ng bahay. Kung pwede ka rin po naman nabigyan nila ng proteksyon na i- ilabas mismo yung lalaki na nang-abuso sa'yo, palabas ng bahay niyo sapagkat kung ikaw ay walang titirahan at gusto mo doon ka sa inyong bahay tumira, pwedeng yung lalaki mismo ang paalisin nila sa inyong bahay upang hindi siya mag-cause ng physical violence sa'yo. At hindi pinag-uusapan dito kung sino yung may-ari ng bahay. Kahit pag-aari ng lalaki yung bahay, pwede mo siyang paalisin doon sa inyong bahay. Okay? So nasa powers po yan ng barangay. Pwedeng mag-issue ang barangay ng tinatawag nating B P O, yung Barangay Protection Order. Ito po ay uh, effective for fifteen days na pwedeng mag-issue ng mga bagay na mapoprotektahan ka ang inyong barangay captain. Ano po yung mga klase ng proteksyon na pwede, pwedeng ibigay? Bukod po sa sinabi ko kanina na pwede kang samahan bumalik sa iyong bahay, pwedeng paalisin yung iyong asawa, pwede kayong samahan ng, ng pulis upang ikaw ay mabigyan ng proteksyon kung mayroong pisikal na, ah, pananakit. Pwede ka rin pong bigyan ng yung tawag nating destierro sa Barangay Protection Order, yung, ah, babawalan ng taong nananakit sa'yo na lumapit within a certain kilometer radius from your house. Kunyari, ah, sa bahay mo, fifty kilometers, hindi siya pwedeng lumapit sa'yo. Kasi nga, para hindi ka niya mas-, masaktan or maabuso, pwedeng fifty kilometers hindi lang mang sa bahay, pati sa pag pinagtatrabahuhan mo, sa eskwela, or any other places na madalas kang pumunta. Part po yan ng ating, ah, Barangay Protection Order. Pwede, pwede silang mag-issue. Pwede rin naman po na bigyan kayo ng, ah, barangay ng pansamantalang tirahan kung hindi kayo, ah, kaya nang bumalik doon sa inyong, ah, bahay. So yan yung unang protection na binibigay, yung tinatawag nating Barangay Protection Order. At, ah, bukod sa Barangay Protection Order, dahil fifteen days lamang po yan, pwede, ah, bago po matapos yung fifteen days, ay pwede tayong maghain sa korte ng tinatawag nating Temporary Protection Order. Kasi kaya sa barangay, fifteen days lang, habang iniintay mong maiayos lahat ng legal requirements na isasubmit sa korte. At meron ng thirty days ang temporary, ah, protection order, sa korte naman po yun ini-issue. Pwede kang mag-file doon ng reklamo, doon mo dadalhin yung, yung mga ebidensya. Okay? So, ngayon, kung sakaling tapos, patapos na yung thirty days, hindi pa natatapos ng korte yung kanilang, ah, desisyon sa pag-i-issue ng protection order, pwede pa pong ma-extend ng another thirty days until such time na makuha mo yung permanent protection order na kung saan nakasaad sa, ah, mga protection order na ito yung kaninang pinaliwanag ko na iba't ibang klaseng proteksyon ng batas na pwedeng ibigay sa isang babae o isang bata na naaabuso.
Alright, um, so we're seeing here na there are a lot of ways para sumangguni ang mga kababaihan. U- Umpisahan na po natin yan sa barangay where they can um, ask for a barangay protection order na pwede nilang itaas sa temporary protection order hanggang sa makuha nila yung permanent protection order. Marami po kasi um, sa atin, attorney, hindi po nila alam yung katulad yung nabanggit nyo na may mga women's desk sa bawat barangay. Pero paalala lang sa ating mga manonood na bawat barangay ay meron po tayong mga kinatawan para tulungan ang mga kababaihan at sumangguni sa mga Suliranin o mga problema o mga ihahain ninyong reklamo. And um, you've mentioned, attorney, na may mga pagkakataon na kailangan bumalik ng isang babae sa bahay kung saan nandun yung imminent threat. Um, ano po ba yung mga requirements na kailangan kunin? For example, you mentioned earlier na babalik sa bahay para to gather all the requirements needed to file a case. Sa korte na po ito. Ano po ba yung mga requirements na hinihingi ng korte kung magsasampa ang isang babae ng reklamo sa laban sa mga paglabag na kanyang naranasan?
Ah, kanina po yung sinabi ko na pe- gusto niyang bumalik sa bahay, not only the requirements, but also, also the personal things ng babae. Like for example, kunyari may threat siya, biglang umalis siyempre ng bahay, sinasaktan siya. So naiwan doon yung mga damit niya, mga basic na needs ng babae. Yun po yung sinasabi kong pwede siyang samahan para kunin sa loob ng bahay yung kanyang mga basic things na kailangan niyang gamitin, okay? So, pero yung po tinatanong niyo na ano yung mga basic requirements, basically yun lang naman po yung mga sworn statement kung ano or, or any evidence na magpapatunay na mayroong pang-aabuso. It may not be necessarily inside your home, pwedeng sa labas na, like for example, uh, through the, the doctors or the hospitals, pwede kang magpatingin o pwede mong kunin yung report ng medical.
Alright, attorney, um, another question. Um, covered po ba ng V A W C ang ating mga kababaihan na above eighteen years old?
Okay, covered po siya lahat po ng kababaihan because it is a law against women and children. So sa children po, dun papasok yung age ng eighteen years old. Pero doon po sa kababaihan, lahat po ng kababaihan. So kahit po may edad na pwede, at, at nakararanas ng pang-aabuso, ng pananakit, ng anong klase mang pananakit, pwede po kayong magreklamo.
Alright. Um,
Siguro po ang isa pang magandang katanungan yan, kanina yung gusto kong ipaliwanag, yung dating relationship. What if yung relationship ay babae sa babae? Hindi po natin naitanong kanina. So, as long as they are in the dating relationship, tapos yung, yung ah sabihin na natin na yung third sex ba, how do we call that? Or the the other, the other women, sinasaktan siya, pwede pong magreklamo. Pwede din siyang mareklamo, maireklamo.
Alright. Kapag ka ang isang karahasan naman po ay nangyari sa setting ng isang school, meron po tayong mga Office of Antisocial Harassment sa bawat uben- universidad. Pero base na rin po ito sa aking mga naging karanasan, marami pong hindi mga natutuloy na kaso o mga reklamo dahil in a school setting, maraming kailangang asikasuhin, marami pong kailangang isubmit yung mga estudyante. Katulad, hindi lumalabas na po ito dun sa nabanggit nyo kanina na um, unwillingness to report kasi marami pong estudyante na gusto talagang i-report yung mga nararanasan nila. But how do we deal with those requirements na hindi na po, kasi nag-aaral po ang mga estudyante, marami rin silang inaasikaso. On top of that, kailangan pa po nilang asikasuhin yung mga hinihingi ng O W A S H.
So how do we deal with that na hindi po nagpapatuloy yung mga kaso dahil lang sa mga ganong matter o mga ganong um, factor na hindi nabibigyan ng hustisya yung mga nakakaranas ng mga karahasan?
Maaari po tayong humingi ng tulong sa ibang tao na pwedeng mag-asikaso ng mga requirements na yan. Ah, like for example, yung mga reports, di ba, na kailangan na, yung iba nga parang hesitant pa siya to give actual reports ng mga nangyayari o na, na gagawa doon sa mga, mga violence na nagawa doon sa mga bata. So, pwede po tayong humingi ng tulong sa ibang tao upang mag-gather po yung mga evidence na yan. Hindi naman kaila, although dapat nga is, ah, pasimplehin natin sana yung mga requirements, okay? Pero basta ma-submit lang po natin yung basic requirements ng pang-aabuso. Sabi ko nga kanina, yung, yung simple affidavit po, hindi kailangan napakakomplikado. Pwede kayong, kung wala kayong abogado, pwede kayong lumapit din po sa ating pampublikong mga abogado sa mga P A O at tulungan po nila kayo. Sa I B P po ay mayroon din po tayong legal aid na pwede pong tumulong sa inyo sa pagpaproseso ng mga requirements na kailangan isubmit upang mais-, maipasa po sa korte ang ating kaso.
Okay, so we're getting here that um, any available help is out there. So we're moving on to the perpetrators sa mga uh, paglabag na ito. Attorney, ano po yung kakaharapin nito kung sakaling mapatunayan? Um, of course, this is of varying degrees. Um, but um, give us a general view kung ano po yung mga kahahantungan ng mga tao na gumagawa ng mga karanasan nito sa mga kababaihan.
Sabi nga po natin kanina, ah, in-, ang batas ay ano, hindi natutulog, di ba? Meron silang ka-, kaukulang, ah, punishment. Pagka mayroong paglabag sa ninety-two sixty-two, kaya natin ginawa ang batas na to para sa proteksyon ng mga kababaihan. So, mabigat po ang parusa na inaataw ng batas dito sa lahat ng paglabag ng violence na pinaliwanag natin kanina, whether sexual, psychological, ah, physical, or economic, lahat po yun ay may kulong or imprisonment. Yun nga lamang, nag-iiba-iba yan depende sa kung anong klaseng violence ang ginawa mo sa isang bata o sa ibang, sa isang babae. Like for example, kapag talagang yan, causing physical harm or physical injury na talagang serious physical injury, ang kulong po niyan ay six years to twelve years. Yun po yung sa actual na physical, ah, injury. So kung mga threatening o yung pananakot or attempt lang na ilagay sa isang kapahamakan ng isang babae o isang bata, pwedeng arresto mayor lamang or isang buwan hanggang anim na buwan ng pagkakakulong. So lahat po sila ay mayroong kaparusahan ng pagkakakulong. So mabigat po ang, ang makumit natin itong paglabag sa ninety-two sixty-two. Sa, sa iba-iba pong, ah, violence na ating gagawin ay may iba-ibang tagal ng ating pagkakakulong. Pero lahat po sila ay mapaparusahan ng pagkakabilanggo.
Depende kung ano yung na, na, nagawa natin. Like for example, uh, meron po tayong uh, attempt na mag-sexually engage ang isang babae ba, for either for money or for, for whatever purposes na labag sa kanyang kalooban. Ito po ay prision mayor din or six years to twelve years ng pagkakabilanggo. So matagal po ang ating, uh, matagal nating pagdudusahan to. So I hope na hindi po natin gagawin sana ang paglabag sa ganitong uh, batas.
Okay, the, the penalties are grave for the perpetrators. So you mentioned earlier, um, attorney, that there are like specifications. Um, sabi niyo nga po sa mga requirements, sana ma-simplify. My question is, is the law efficiently enforced in our country? Or may mga nakikita ba kayong mga need for amendments, for stricter implementations, para maging efficient pa itong V A U C? Um, we've seen a lot of campaigns, we've seen a lot of people, um, championing this advocacy, pero nakikita pa rin po natin na prevalent pa rin itong issue na ito. Um, um, in your opinion as a lawyer, um, are there any, um, amendments that need to be improved in our anti-V A U C law?
Generally, if you're going to, to check the law, it's really uh, already good. Maganda naman ang ating batas. It's really in the implementation na kailangan nating ma-improve as well as the information uh, dissemination. Sabi ko nga kanina, kung ang mga tao ay knowledgeable about uh, what is nine, uh, R A ninety-two sixty-two, anong kanilang mga karapatan, ano ang mga parusang pwede nilang uh, makamit kapag nag-violate sila nito, siguro mag magle-lessen ang mga violation. Okay? So yung akala nila normal lang na nananakit sila ng mga asawa nila dahil ito namang mga babae hindi nagrereklamo. So, so nag-, lalong uh, kung alam nila na ito ay may kaukulang pagkakakulong, uh, siguro with that knowledge, hindi na nila gagawin ang kanilang uh, violation. So first is it's not really about the law, it's the, the implementation and the information uh, campaign or dissemination. Like uh, ito, sabi ko nga kanina, isang magandang programa na malaman ng ating mga kababayan ang tungkol sa R A ninety-two sixty-two. Maaring marami pang hindi nakakaalam ng batas na ito. So sa pamamagitan ng pag, uh, pag, uh, feature ng ganitong uh, advocacy, ay maraming tao ang ating matutulungan. Sa ating pong I B P, sa Integrated Bar of the Philippines, before meron po kaming project na umiikot kami sa ibang bayan or barangay pang mag-lecture. Nagle-lecture po kami either uh, nung, nung pandemic through webinar and uh, physically or face-to-face, pumupunta kami sa mga munisipyo. Nagle-lecture po kami doon sa mga uh, nag-handle ng mga taga-women's desk ng bawat barangay para po ma, ma, sila kasi yung first hand na, na nandoon sa sitwasyon kung ano yung mga dapat nilang gawin at papaano sila tutulong. So it's really in the implementation po and how uh, people will react. Kasi nga sabi ko nung una, ang problema is their un- unwillingness to report. So baka naman pagka yung alam na nila yung kanilang mga karapatan at alam na nila yung mga dapat nilang gawin, then ma- ma- makakatulong ng malaki yon para maiwasan na po yung mga violence uh, na nangyayari sa ating society.
Alright, so comprehensive enough na po ang ating R A nine two six two, and we just need an implem- a better implementation and information dissemination. Um, lastly, um, since we're celebrating Women's Day, um, you've said a lot about this, Attorney, but we just wanna hear, ano po ba yung panawagan ninyo bilang kabilang sa mga tagapagtanggol ng mga kababaihan at bilang isa na ring alagad ng batas para sa ating mga kababaihan na nanonood ngayon?
Okay. Ito na po ang aking mensahe at panawagan sa ating mga kababaihan ay huwag po tayong matakot na mag-report. Kung tayo po ay nakakaranas ng mga ganitong pang-aabuso, ay marami pong uh, tayong pwedeng hingan ng tulong at nandyan lang sa tabi natin ang ating mga pwedeng lapitan na tutulong sa atin. So para po maiwasan at uh, dumami pa ang mga violence sa ating, hindi lamang sa sarili natin, kundi sa ating mga anak, ay tulungan po natin ang ating sarili, tulungan natin na ma-improve ang ating society sa pamamagitan po ng pagre-report ng ating mga uh, dinadanas na violence. Huwag po nating tiisin kasi the more na titiisin, maniwala po kayo, uulit-ulitin lamang po yan. Hindi po makakatulong yung pagtatakpan nyo ang inyong asawa. Kailangan po ninyo ng tulong. Kailangan po ninyo ng tulong ng ibang tao upang makaapang po ang ating pamahalaan, ang ating estado upang kayo po ay tulungan. Nandito rin po ang ating mga alagad ng, uh, ng batas, tulad po ng mga abogado na handa pong tumulong sa inyo. Meron po tayong public, uh, public lawyers ng mga taga-P A O. Meron po tayo sa Integrated Bar of the Philippines, sa ating pong legal aid na, na tumutulong po ng libre. Hindi po nyo kailangan gumastos. Ang kailangan lamang po nyo ay magpunta upang mag-report po kung ano yung mga inyong uh, nararanasang violence and uh, marami pong tao naman na pwedeng tumulong sa inyo.
Alright. Help is always available. We hope that message goes a long way to our women who are watching us today. Maraming salamat po, Attorney. Um, and that was Attorney Rose Bautista, the incoming president of the Integrated Bar of the Philippines, Bulacan Chapter, and a professor in the Bulacan State University. Maraming salamat po muli, Attorney Rose Bautista. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!